Hello mga kabayas. Uh, today ay uh, pupunta kami sa China. Finally, nandito na kami sa gate. At uh, inaayos lang namin lahat ng mga kailangan ayusin, like yung mga posting. Wala na eh, mainit na si Bossing eh. Socmed na, P R pa. Ano boss?
Balita.
Boss Balita. Kuys, anong ginamit mong ano, laptop para maayos mo yung mga P R?
Predator, Predator.
Predator.
Number one yun.
Ah, number.
Shoutout sa Predator.
Sama ko ang uh, Sibol H O K.
Ba naka-jersey sa inyo?
Getting ready na kami. Going back to China ka, boss?
Going back, boss, second time.
Second time. Last time nandito ka nung uh, Asian Games, no?
Yeah, last year.
Kung, kung alam niyo lang, nandun, nandun din kami nung Asian Games. Sa uh, D T K naman kami. Sila naman ay uh, A O B pa ata.
Oh, Honor of Kings. Honor of Kings na yun.
Ah, Honor of Kings na yun.
Oh, H O K na talaga.
Ah, H O K na pala yun. Oo. Sino yung nag-A O B?
Yung ano lang yun eh, yung R D A G.
Nung Vietnam.
Oh, R D, ibang team, ibang team.
Ibang team yun. Ibang team.
Yung Road to A G.
So, sila na, H O K na pala laro nyo nun.
Oh, H O K. Kaya tata yung ano eh, Road to A G. Yung Road to Asian Games, eh, alam ko H O K na yun eh.
Gets. Ah, H O K na pala yun.
Oh, H O K na talaga.
Alright, so pangalawang beses na namin sa ano, sa Vietnam. Sino mga kalaban niyo ba doon? Ay, sa Vietnam. Sorry, pangalawang <laughs> beses na namin sa China.
China.
Sino mga kalaban niyo ba doon?
Kailangan namin ng pogi sa ano, thumbnail.
Ano? Same lang, pero yung, hindi, may ano, may Malaysia. Siguro pinakalaban na namin yung Malaysia tsaka China. Pero yung Chinese team doon, hindi yung ano, yung uh, tier one team.
Ah.
Parang tier three lang daw ako.
Ah, papalag-palag tayo doon.
Papalag sa China.
Papalag-palag kami doon. Okay, pasok na kami ng ano. Papasok kami ng aeroplano. Ayos ba yan, coach? Ah, lilipad pala.
Lipad ka, boss.
Ayan, ayan. P R. Jinjiang. Asia Airline partner. Philippine Airlines. Shout out sa Philippine Airlines. Eh, lilipad na kami. Heart of the people. Heart of the Pili- Tama po, Heart of the Filipino. Yes. Lilipad na kami, Heart of the Filipino. <laughs> Thank you po.
Mabuhay, Sibol! Safe travels and good luck!
Okay guys, nakaland na kami. Lagpas na rin kami ng immigration. Punta na kami ng hotel. Pero syempre, kuha muna kami ng baggage. Swabe lang yung biyahe, two hours. And smooth sailing lang. Salamat sa Philippine Airlines. So, ito kasing Guangzhou, uh, malayo siya dun sa Nanning. So, yung biyahe namin pa Nanning, hihintayin pa namin. Actually, meron na kaming uh, schedule ng biyahe. So, maghihintay muna kami, I think mga approximately mga two hours uh, bago kami bumiyahe. So, punta na kami doon. Train ba tayo?
Hindi.
Ah, Ah, plane din.
Plane.
Plane din ulit. Kilala mo ba si Cebuana Savage?
Oo, kilala ko yun.
Ayan o. Cebuana Savage.
Cebu's Pride na lang.
Si Cebu's Pride. Cebu's Pride. Pa payag ka, tawag sa'yo Cebu's Pride. Tawag niya.
Dati, dati. Ngayon, Ngayon, hindi lang Cebu.
Cebu's Pride daw. Ayun.
Dati kasi ngayon, Miracle na siya.
Miracle.
Miracle.
The Miracle. Kasi di ba, Miracle tas Miracle.
Miracle.
Miracle. First Chinese meal ni Cebu's Pride. Cap si Captain Ball. Captain Ball Bibero. Taste test. Sabi, pwede daw mag-add ng rice pero di namin alam kung only. Baka mamaya,
Baka mamaya,
only bayad din. Ayun na, ayun na, taste test.
Soup muna,
Taste test, soup, soup, soup. Soup.
Oy, yung ano, honest review.
Honest review.
Mmm.
Matabang.
Matabang, matabang.
Ito, ito yung pork.
Ay. Pero ito ang main course dyan. Ito ang main course. Yan.
Kulang sa lore.
Parang adobs eh, no? Parang, parang Chinese adobo.
Parang ano.
Mukha lang, mukha. Mukha. Ano ba tawag dyan?
Spare ribs. Spare ribs.
Ah, spare ribs. Banat, ano masasabi ni uh, Cebuana Savage?
Pwede na.
Pwede na. Si Cebuana Savage. <laughs> Ito, ito.
Oh, parang
Parang pares.
Pork pares.
What's the verdict? Madam, what's the verdict? Ayos lang. Swabe lang, swabe lang. Matabang ata talaga yung soup nila eh. Mahilig ata kasing Pinoy sa mga hindi mat. Ganyan ata talaga soup nila.
Okay lang.
Swabe lang.
Malambot.
Sa wakas, nakarating na tayo ng China. Nandito tayo para suportahan ang Sibol M L B B at Sibol H O K para sa China ASEAN Esports Competition. Check-in na muna tayo sa ating hotel, magpahinga at uh, mag-prepare tayo para sa laban natin. Lakad matatag. By the way, maraming salamat sa ating official airline partner, ang Philippine Airlines. Again, ito ang Sibol Inside Access, powered by Smart.